StarsPhotog.
Chair, tanong ko lang po, kumbaga nakakatuwang makita yung mga dating pelikula dun sa mga wall, di ba?
Alin Santo.
Paano po kayo nag-decide kung ano, sa dami ng pelikulang nakaraan na mga magaganda, ano yung mga naging ano nyo, basihan nyo na ilalagay po doon?
Well, una-una nag-research tayo sa internet. Yung may mga available pa na pictures ng mga old posters nga at billboard. Tapos, kailangan namin kasi ipagpaalam sa producers kasi may baka mag-violate tayo ng copyright. So, kung ano yung available at nakapagpaalam tayo, yun po yung i-re-replicate natin dito sa wall sa EDSA. In the same manner, part po kasi ito ng Sine Sigla sa 50, kung saan nga marami na tayo ding naipon ng mga movie titles na mga old movies and classic movies. In fact, yung isa nga dala ngayon sa New York, ipinalabas doon sa Fiesta, Philippine Fiesta sa New York, yung pelikulang Rizal ng GMA Network, ipinalabas ngayon sa, or kahapon yata sa New York. At yan ay gagawin din natin dito sa Pilipinas. Marami na kaming naipon na titles ng mga old MMFF movies na ipalalabas natin sa mga sinihan sa buong Pilipinas na 50 pesos lang ang bayad sa sine. So, para makita, lalong-lalo na ng mga kabataan na magaganda yung mga pelikulang na-produce ng MMFF over 50 years.
All in all, Chair, how many posters yung makikita sa EDSA if you have?
Well, hanggat kaya namin mag-paint, may katulong naman po tayo sa iAcademy na mag-paint. Then, yun nga, nagko-communicate kami doon sa mga, ang trabaho dati ay magpinta ng ganyan. Kasi natatandaan ko, inabot ko pa yan nung bata-bata pa ako sa Recto. Kalimitan, kung inyo natatandaan, doon pinipinta kalimitan yan eh. So, nadadaanan ko yan. So, we're communicating with yung mga owners ng sinihan, lalong-lalo na sa Recto area, na makahire kami ng mga dating nagpipinta. At yan po ay makakatulong ng mga estudyante ng iAcademy sa pag-replicate nito mga old posters na ito sa kahabaan po ng EDSA.
Last on me, Chair, at tanong ko lang po, di ba may advantage na makita sa mga wall yung mga colorful na mga painting? Hindi po ba parang makaka-distract din sa mga <laughs> driver? Dapat masyadong.
Hindi naman po. Ang sa road safety standards naman po, ang bawal po ay yung may ilaw na nakakasilaw. Pag ganito naman po, hindi naman.
Mm.
Hindi po naman nakaka-distract yan. In fact, nakaka-ease nga po ng ano yan eh, ng scene, lalong-lalo na po pag traffic.
Thank you po, Chair.
Next question, Morly Alinio from the
May luma sa mga sinihan. Ang sabi po nga ninyo ay 50%.
50 pesos.
50 pesos, I'm sorry, 50 pesos.
Hindi na, 50 pesos.
Sir, ano inaasahan po natin to? Gaano kalaki ang target na kikitain natin dito?
Well, actually, wala ka namang kikitain masyado at 50 pesos per person. Napakaliit niyan. Hindi namin siya ginawa para pagkakitaan. It's more on awareness na over 50 years, magaganda yung movies na na-produce ng MMFF. At at the same time, ma-expose yung mga bata na hindi pa inabot itong mga pelikulang ito, na makita nila yung mga classic movies na na-produce nga po ng MMFF. So, we're not after the profit dito. Kaya nga po, 50 pesos lang yung bayad.
Next question ko po, sir. Ang sabi po ninyo kanina, may isang artista na magpipaint po. Sino po ba ito? And
Surprise daw po eh. We'll ask muna kung pwede na namin i-announce. Pero nag-agree na po siya sa September. So,
kasi ang daming mga artistang magagaling mag-paint.
opo.
Kagaya nila Tom Rodriguez, Heart Evangelista, Solenn Heussaff,
Jao Mapa.
Chow Mapa.
na ang huhusay nila.
Jao Mapa.
Isa ba doon sa mga nabanggit natin? Isabel Lopez. Oh, ang dami po talaga.
Chris Villanueva.
Basta sikat po siya na nagpipinta.
Girl or boy?
Babae, lalaki?
Malalaman yun na eh.
Babae, babae.
Ay!
Oy, babae.
Babae. O siya, maraming salamat po.
Morly, September Industry Month celebration, di ba?
So, tama-tama. Eh, kasabay na rin po.
Kaya,
Next month po natin ilo-launch din yung Sine Sigla sa 50. So, sasabay natin.
sino po mga katulong nating ahensya? Part ba ang
Well, ang kasama po natin dito ay FDCP, tapos yung CEAP, Cinema Exhibitors Association of the Philippines. And at the same time, yung mga producers po nitong mga pelikulang to na ipinahiram po halos ng libre yung pong kanilang mga pelikula. Like GMA Network, yung mga restored film nila na Muro Ami, FDCP may 30 titles, ang ABS-CBN, marami rin pong ipinahiram na pelikula sa atin.
Bongga.
Next question, si Ambet Nabus na.
Yung, okay, Ambet.
Morly, mamaya ka na.
Pala. Sorry. Balikan ko po yun dun sa pagpinta po ano sa EDSA. Ano, may variation po ba sa mga sizes or ano yung standard na poster size?
Hindi, magkakaroon po ng standard size yan.
Oo, kasi baka yung iba, sabihin mas malaki yung ganito.
Ay, hindi po. Standard po natin yung size.
So from point dun sa dulo ng EDSA hanggang dito sa north.
Hanggat may wall po tayong pwedeng pintahan, pipintahan po natin.
So, buong ano, EDSA.
Oh, ganda.
Pag ganyan po ba, may ano kayo sa mga LGUs?
Well, pinagpapaalam naman po natin yan. Pero since ang EDSA ay nasa jurisdiction po ng MMDA, kami naman po ang in charge dyan. So we can do the paintings
Kabilaan ba ang ano ng EDSA? Right side.
Mm. Baka kasi may mga ibang nagnenega, sabihin nila, pampadumi lang po daw sa ano.
Ay, hindi naman po. In fact, mas gusto ba nila na puro alikabok yung wall, di ba?
Ah,
Na nanlilimahe or may graffiti.
okay lang, di ba?
Di ba po?
Thank you po.
Next, G. Trilliano.
Sir, pwede pong malaman kung gaano kahaba ba, metro or ilang walls yung ating masasakop?
Marami po, kilometro po yan. Ang EDSA po kasi is more than 25 kilometers, almost 35 kilometers. Both sides, 50. So hanggat nga po may wall tayong nakikita, ay ilalagyan po natin.
Bonus na lang to. Eh, ilang estudyante po ang magiging involved sa pagpipinta?
Ma'am, kayo po ang <laughs>
Well, we have about 2,000 plus students in iAcademy, but right now, when we announced it just last month, about 40 of them are already involved. In fact, we submitted some mock studies to MMDA to share also. So quite a lot, quite a lot, yeah.
Ah, assured na 40.
Talent's not a problem.
Ah, okay. Kay Chairman po ulit, paano niyo po pinili yung mga posters? Wala po bang magiging favoritism? Ba't mas marami sa ganitong kumpanya?
Wala po. Wala pong favoritism. In fact, kung may mga production company na meron pa silang design at papayagan kami na i-replicate yon, welcome po na isubmit sa amin.
Mm.
Kasi sa ngayon, ang ginawa namin, naghanap kami sa internet ng mga available na mga pictures noong mga posters na ito or tarpaulins or billboards.
Kopya.
Tapos po, tinitrace namin yung may-ari, yung production company, at pinagpapaalam namin. So, kung meron pong magkukusa na magpahiram or magpagamit ng kanilang posters,
Yung pagpipinta, isang araw lang ba?
iyaano po natin yan. So, wala naman pong favoritism dito. Welcome po lahat.
Ah, okay. Marami pong salamat. Thank you.
Next, Gorgy Rula from DZRH PEP, saka Philippine Star Ngayon.
Good afternoon po. Kay Chairman, paano niyo po ma-assure? Hindi, gusto ko lang malaman kung paano yung pagpinta. Doon ba talaga sila sa wall magpipinta? So, paano niyo ma-assure yung hindi mag-cause ng traffic doon
Safe.
Hindi naman po.
sa EDSA habang lalo na kung may artistang magpipinta doon?
Well, dalawa naman po yung way. Yung iba, I understand, ipiprint na lang. Particularly yung nasa...
Ididikit na lang po yun.
Opo, yung particularly yung nasa underpass kasi delikado doon. Hindi tayo, walang space para magpinta.
Mm.
So, yung ibang designs na sinubmit ng iAcademy, yung iba doon ipiprint na lang natin at ididikit doon sa wall. Pero yung majority, particularly yung may mga sidewalks, talagang magpipinta po tayo ng actual. Ire-replicate po talaga natin.
At ang ano rin po sa para po ma-preserve yung mga pinta doon. Kasi alam naman natin yung mga vandalism dyan, yung mga ganon. So, ano ho, meron ho bang May violation silang magagawa pag mahuli? Ano bang nangyari?
Opo, tayo naman po ay may CCTV along EDSA. So, papatutukan na lang po natin para hindi masira or mababoy yung mga paintings po na ito.
Sana nga, sana.
And siguro po, pag nahuli natin, we'll file
Yan na, may CCTV ah.
Ay.
necessary actions sa mga vandals na yan.
Oo. Last na lang po, pwede matanong isa sa ilan sa mga estudyante natin kung si...
Student.
Students, so I'm Keith Sicat, the creative director.
Yes, sir.
So siguro maybe, could I have maybe Francine from one of our iAcademy organizations, Pixel. They're the poster making.
Siya po bang pinakamagaling, sir?
Isa po siya magaling, no?
<laughs>
Bilang head ng Pixel, pwede si Francine magsalita. Maybe, yeah.
Francine Riento?
We're really trying to get as much of them as possible. Na, yun nga po, iniiwasan din namin yung parang mas marami dun sa isa compared sa other para meron tayong parang hindi halatang yung hindi siya mukhang favoritism, ganyan. Kasi we wanna give yung honor din sa lahat because all of those films, all of those works are art. And hindi man isa, kahit yung isa hindi nag-resurrect sa'yo, film can resurrect differently to other people. So kailangan nating dapat pantay yung treatment for all of those.
Pero anong napili mo, Francine, na pelikula? Anong napili mong ipipinta?
Ay,
It gets assigned.
Kaya assign sila.
<laughs>
I-assign po ba, sir?
Yeah. Opo, so bale yung opo.
Wala pa akong na-assign.
So ngayon, gumawa lang po kami ng studies. Pero tama po si Francine na every genre is represented mula sa mga classics natin made by mga national artists for cinema, hanggang sa mga horror, tsaka sa mga comic book style films po na naka-represent po sa mga assets na kinukuha namin. So we're gonna see a really, really great breadth of Philippine cinema over the years that we're so honored to bring and celebrate.
Oh, kasi i-replicate lang po talaga, di ho ba? Kasi ako, curious lang ako kung may sarili silang version on paano nilang gagawin.
Ay, opo, may treatment po yung mga.
Baka meron silang ano, like Shake, Rattle, and Roll, baka ibang ano sa kanila, di ba? Ibang dating sa kanila.
Opo. So yun po yung attack ng mga estudyante to have a treatment para sa mga ano mga Gen Z.
Oo.
Yun yung ano, so yung mga interpretation nila.
Mm. Oo, baka iba ng dating, baka iba ng itsura ng panday, di ba?
Opo.
Pag sila nang gumawa.
Opo, exactly. So yun po yung exciting, di ba?
<laughs>
So makita natin yung influence ng kasaysayan natin sa pelikula sa mga bata ngayon. So yun yung maganda, parang conversation din siya from our cinematic history to our present.
Okay, thank you po, sir.